Ayan, magandang araw. Itutour ko lang kayo dun sa mga products na meron kami sa ngayon. Uh, disclaimer, wala pa kami masyadong maraming options ng mga products. Konti-konti pa lang kasi nga, ang intention namin is makapag-start na kami kahit konti pa lang yung product namin para mas marami nang makakita na bukas na kami. So, dito, meron kaming mga bigas. Tapos, meron kami dito, ito yung section ng mga coffee and creamer. Yan. So, may mga iba-ibang brands kami ng kape, gatas. May Milo din kami. Ayan, meron kami ng available na one kilo, half kilo, tsaka one fourth kilo ng asukal. Pero yung asukal namin sa ngayon, white pa lang. Bibili pa kami ng washed. Kasi may mga naghahanap din ng washed eh. Tapos, meron kami ditong section ng mga biscuits. Lahat ng klase ng biscuits uh, nandito. Tapos, meron din kami itong mga ilang piraso ng, ay may Cloud nine kami, may Nips, may candy. Kasi yung mga anak ko gusto ng Nips. <laughs> Tapos, meron kami section dito ng mga, ayan, yung mga Skyflakes, mga pita, uh, Graham, crushed Graham, tsaka Graham biscuits, crackers. May mga lemon square kami. Yung lemon square, nakakatawang storya din dito. Kasi yung ahente dumaan lang sa kalsada. Pinara ko, pumara naman, huminto naman sila. <laughs> Tapos yun na, uh, bumili lang kami ng ilang pirasong product nila. Tapos sa susunod na lang kami order ng mas madami. Tapos, may mga ilang piraso kami dito ng mga candies. Yan. So, dito naman sa gawi dito, meron kaming mga, eh, may listahan kami dito ng mga presyo ng mga products namin kasi hindi pa nga namin kabisado eh. Marami. So, nahirapan kaming kabisaduhin lahat. So, meron kaming mga brands ng chichirya. Ito. Ayan. So, meron kaming mga spread. Mga Cheez Whiz, Lady's Choice, Star Margarine. Meron din kami mga pasta, mga macaroni, juice drinks, Chuckie, Dutch Mill. Yan, mga boxes dito sa baba ng mga Tetra Pak na juice. Tapos, meron din kaming mga, syempre, pansit canton, di mawawala yan. Pansit canton, cheese, mga noodles, beef and chicken. Pero ngayon, ang meron pa lang kaming brand is Lucky Me. Uh, sa mga susunod na araw, magdadagdag kami mga ibang brand. Baking soda, mga sinigang mixes. Ayan, mga aji ginisa, mga Knorr, cubes, mga uh, chicken cubes, tsaka pork. Meron kaming breadcrumbs, mga pansit canton. Tapos sa baba naman yung mga mabibigat na mga canned, um, evaporated, tsaka condensed milk. Meron din kaming Jolly Mushroom. Dito naman sa gawin mga condiments, mga ketchup, mga, mga suka, patis, toyo.
Tapos mga dito mga canned goods, mga Vienna sausage, San Marino, Argentina giniling. Kasi may naghanap sa amin nung nakaraan, uh, mag, maglagay daw kami ng mga giniling, Argentina giniling. So yeah, kumuha kami. Um, Argentina corned beef, mga, syempre sardinas. Hindi mo mawala yung mga sardinas. Ganyan yung ginagawa namin pag may, may customer, tatanong kami, ano ba yung hinahanap nyo, kung sakaling wala kami, nililista namin, tapos sa susunod, bibili namin. Tapos meron kami dito mga sanitary napkins. Doon pala sa taas, ano yung mga bathroom tissue, mga table napkins. Ayan. Tapos ito yung mga sanitary napkins, mga toothpaste, mga menthol, mga, ano tawag dito, um, Efficient oil, mga lighter, batteries, deodorant, mga sabon, shampoo, conditioner. Ayan, kompleto kami. Sabon, powder, tsaka yung bar. Meron din kami mga fabric conditioner, dishwashing soap, Zonrox. Ayan, may, may iba-iba kaming sizes ng Zonrox. Tapos, dito naman, sa banda dito, yung mga alak. Yung iba dyan, binili lang namin online. Tapos yung iba naman, consignment. Alright? So, yun lang. Salamat!